Yan, tapos na yung framing ng ano, ng kisame. Halos talagay na lahat namin ng ano, ng mga metal furring. Tapos yung ano na lang, yung design at Hardiflex, yung pinaka piece and board niya. Yan, halos ano, isang araw, tapos namin. At natapos na rin yung pag ano, pagmasilya ng skim coat.
Ross!
Oo, ay, Ross talaga. Inalis namin yung ano, yung sobrang slab para malagay yung opening ng hagdanan. Sobrang liit yung nagawa nila. Halos ano lang, 120 lang yung pinaka-opening ng ano, ng hagdanan. Kasi mauntog ka sa ginawa nilang slab. Tapos yung guwed nun sa dito, yung pinaka-railing ng hagdanan, hindi mo malalagay dahil naka ano yung slab. Eh, ngayon, halos maluwag na yung ano, yung opening ng ano, ng hagdanan. Magkikisame pala kami. Ito na yung mga materials namin. Ito yung metal furring. Kapal niya ay 0.5. At ito naman yung C channel or carry channel. Ito pa yung mga accessories niya. Ito. Ito yung furring clip o ang clip. Tapos mga rivet. Rivet na size na 1/8 by 1/2. Concrete nail. At yung ano, yung Hardiflex, yung pag ano namin, pagkisame namin Hardiflex, yung 3/16.
Ito tayo. Muna at lemonade. Cheese whiz. Ang palaman natin, cheese whiz. Walang katapusang monay.
Yan, tapos na yung framing ng ano, ng kisame. Halos talagay na lahat namin ng ano, ng mga metal furring. Tapos yung ano na lang, yung design at Hardiflex, yung pinaka piece and board niya. Yan, halos sa ano, isang araw tapos namin. At natapos na rin yung pagmasilya ng skim coat. Tapos magliliha na sila bago magpintura ng ano, ng ceiling. Yan, kinis na. Tapos i-retouch-retouch na lang. Tapos bukas, sasabay yung electrician para makabit yung mga lagayan ng ano, ng mga istasyon sa kuryente, ng mga wire.